Number 2, offer everything to God. Ialay mo ng buong buo sa Diyos ang iyong sarili. Sabi sa Genesis 32:22-24 at saka 29, nang gabi ring iyon gumising si Jacob at itinawid sa ilog Jabok ang dalawa niyang asawa, 11 anak at dalawang asawang lingkod. Pagkatapos maitawid ang lahat niyang ari-arian, naiwang mag-isa si Jacob doon. Nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa pagbubukang liwayway. Then forward natin sa verse 29, ano namang pangalan ninyo? Tanong ni Jacob. Bakit gusto mo pang malaman? Sagot naman ng lalaki at binasbasan niya si Jacob. Wow, yung mahiwagang tao naka-wrestling ni Jacob ay binasbasan si Jacob. Sa English translation ay blessed. Now, ang tanong, kailan binless si Jacob ng Diyos? Noon bang nagdesisyon si Jacob na bumalik sa kanyang bayan? Noon bang nagsimula na siyang maglakbay? Noon bang nakapagkampo sila sa unang pagkakataon? No, mali. Binless ng Diyos si Jacob nung siya ay mag-isa na lang. Nung ipinadala niya na lahat ng ari-arian niya, pati na yung kanyang pamilya, sa kabilang panig ng ilog. Sabi sa talata, ay itinawid sa ilog Jabok ang dalawa niyang asawa, 11 anak at dalawang asawang lingkod. Pagkatapos niya maitawid ang lahat niyang ari-arian, naiwang mag-isa si Jacob. Kinatagpo ng Diyos si Jacob nung sinurrender na niya ang lahat-lahat ng nasa kanya. Pamilya, ari-arian at iba pa. Pagtawid ng kanyang pamilya ay mag-isa na lang si Jacob sa kabilang panig ng ilog. Walang kaibigan, walang meeting, walang email, walang tumatawag, walang maingay. Finally, nakuha ng Diyos ang atensyon niya. Alam mo, minsan nagtataka tayo bakit parang mag-isa na lang ako sa buhay. Na-realize ko na minsan hinahayaan ng Diyos na mag-isa tayo para makuha niya ang ating atensyon. Hinahayaan niya mawala yung bagay na mas mahal natin kaysa sa Kanya upang makakilo siya sa buhay natin. Naalala ko may pagkakataon noon na hinayaan ng Diyos na ako ay maiwang mag-isa. Inutusan niya akong tigilan ng aking maling relasyon. At yun nga ang ginawa ko. Dumating ako sa punto na kapag uuwi ako sa bahay ay malungkot at tahimik dahil walang sasalubong, walang babati, walang makikipagkwentuhan at sobrang nakakabingi ang katahimikan dahil mag-isa na lang ako sa bahay. Nung time na yon ay prayer and fasting week at sabi ko, Lord, gusto ko magkaroon ng breakthrough. Gusto kitang makilala ng lubusan at gusto kong magbabad sa presensya mo. Iyak ako ng iyak noon. Sabi ko kay Lord, Lord, not my will but yours be done. Nung gabi na yon ay kinatagpo niya ako sa mas malalim na paraan at binigyan ng comfort. Nakita ko kung paano niya binago ang aking perspective at nakita ko kung paano siya kumilos sa buhay ko. Pero hindi nangyari yon nung hindi ko pa sinusuko ang lahat sa kanya. Sinuko ko ang pansarili kong kagustuhan, plano, ambisyon, relasyon at buong sarili ko sa Diyos. May nagsabi, surrendering to God is not a sign of weakness, but an act of courage, knowing that He is in control.
Ang ilog Jabok ay lugar ng pagsuko. Ang ibig sabihin ng Jabok ay pouring out or emptying. Ipinadala ni Jacob ang kanyang pamilya, alipin at ari-arian sa kabilang panig ng ilog. Narealize ko na ang ilog ng Jabok ay isang lugar ng victory ng Diyos sa buhay ni Jacob. Victory sa paraang dito nagsimulang magbago ang buhay ni Jacob. Kaya kaibigan, kung gusto mo mabless at magkaroon ng pagbabago sa iyong buhay, kailangan mo ng Jabok moment. Kailangan mo ng pagsusuko. Narealize ko na kailangan natin ng time at space para sa ating Jabok experiences. Kailangan natin mag-google ng time para sa ating pakikipag-meeting sa Diyos araw-araw. Kaibigan, kailangan mo ialay sa Diyos ang mga bagay na nagiging hadlang para hindi mo ma-encounter ang Diyos sa iyong buhay. Noong April 21, 1519, si Hernando Cortez na isang Spanish explorer ay dumaong sa harbor ng Veracruz, Mexico. Kasama niya ang 600 na sundalo. Sa loob ng 2 taon ay natalo niya ang maraming puwersa sa Mexico kasama ang Aztec Empire. Kaya si Hernando ay tinawag na conqueror ng Mexico. Pero ang tanong ay, paano nila ito nagawa kahit na 600 lamang sila? Isa pa, dalawang expedition na ang nauna sa kanya na nagtangkang sakupin ang Mexico. Kaya lang sila ay nabigo din. Ang sikreto ay alam ni Hernando na imposible ang gagawin nilang misyon. At dahil sa mapanganib ito ay naisip niya na ang kanyang mga tao ay magtatangkang bumalik sa Spain. Kaya pagdaong na pagdaong nila sa Mexico ay agad niyang ipinasunog ang mga barko na sinasakyan nila. Alam ng kanyang mga tao na wala na silang babalikan pa uwi at ang tanging paraan na lang para makasurvive ay sumulong at sakupin ang Mexico o mamatay. Narealize ko na kung gusto mo mapagpala ng Diyos ay huwag mo mas mahalin ang kung anumang meron ka ngayon, kundi isuko mo ito sa Diyos. Bitawan mo ang mga bagay na nakakapagpabagal sa iyong pag-usad kasama ang Diyos. Isuko mo at ibigay sa Diyos ang iyong pansariling pagnanasa at ambisyon. Ipagkatiwala mo ang iyong time, talent at treasure sa Diyos at sumunod ka sa Kanya. Magtiwala ka na ang Diyos ang nagbibigay ng reward sa mga taong nananampalataya sa Kanya. Naalala ko na bukod sa aking relasyon ay sinuko ko din yung aking trabaho noon na hindi nakakalugod sa Diyos. Narealize ko na ayoko nang gawin ang mga bagay na ginagawa namin sa aming dating kumpanya na hindi kalooban ng Diyos. Sinuko ko sa Diyos ang makasarili kong plano na magpayaman kahit sa anong paraan. At narealize ko na kung isusuko mo sa Diyos ang mga bagay na hindi niya kalooban, ay binibigyan mo naman ng pagkakataon na makakilos siya ng malaya sa iyong buhay. At narealize ko, baligtad, dahil kung kailan ko binigay ang sarili ko sa Kanya, ay saka naman ako nakatagpo ng totoong buhay at pagpapala. Kung kailan ako sumuko, ay saka ako nagkaroon ng victory.
May nagsabi, when we give everything to God, we allow Him to transform our lives so we can live according to His purpose. Noong taong 1904, si William Borden na anak ng may-ari ng Borden Dairy Estate ay nag-graduate sa high school ng milyonaryo. Binigyan siya ng kanyang magulang ng trip around the world. At dahil sa paglalakbay niya sa Asia, Middle East at Europe, ay nagkaroon siya ng burden sa mga nahihirapan na tao na nakita niya. Sumulat siya sa kanyang magulang, sabi niya, ihahanda ko yung aking sarili at maglilingkod ako sa pagmimisyon. Nung ginawa niya ang kanyang desisyon, ay nagsulat siya sa likod ng kanyang Bible. Nilagay niya doon, no reserves. Ang ginawa niya ay tinanggihan niya ang malaking sweldo na offer na trabaho dahil nga siya ay nakagraduate sa Yale University. Then sinulat niya din sa kanyang Bible ang salitang no retreats. Hindi siya aatras at susuko, kaya kinumpleto niya ang kanyang pag-aaral sa Princeton Seminary. Pagkatapos nito ay pumunta si Borden sa China. On the way doon ay huminto muna siya sa Egypt para maghanda. Kaya lang nung naroon na siya sa Egypt ay tinamaan siya ng sakit na cerebral meningitis at namatay sa loob ng isang buwan. Now, maaaring sabihin mo, ano ba yan? Useless, sayang lang. Mali kaibigan, kasi nakasulat din sa kanyang Bible. Bukod sa no reserves, no retreats, ay no regrets. Kaya kahit anong mangyari sa kanya ay hinding-hindi niya pagsisisihan dahil ginawa niya ito para sa Diyos. Kaibigan, paano mo hinahanda ang iyong sarili para maisulong mo ang kaharian ng Diyos sa iyong buhay? Marahil tinatanong mo kung kailangan ko ba talaga ibigay ang buong sarili ko sa Diyos? Eh di ba ang kaligtasan ay libre? Okay, ganito yon. May isang mama na nangongolekta ng magandang perlas. Isang araw nung siya ay nasa isang business trip, may nakita siya isang tindahan na napakagandang perlas na hindi niya pa nakita sa buong buhay niya. Perfect ang shape, sukat at color. Sabi niya, kailangan mapasa akin ng perlas na yan. Kaya pumasok siya at nagtanong sa nagtitinda. Sinuri niya mabuti ang perlas. Sabi niya, ito na yung pinakamagandang perlas na nakita ko. Sabi nung nagtitinda, tama ka. Dahil sa buong mundo ay ito na yung pinakamaganda at wala kang maikukumpara sa kanya. Sabi nung mama, kailangan ko itong mabili. Magkano to? Sabi nung tindera, sorry, pero hindi mo kaya ang halaga nito. Ha? Bakit magkano yan? Ang halaga nito ay ang lahat ng meron ka. Okay lang, handa akong bayaran yan. Nilabas ng mama yung kanyang wallet at binilang ang natirang pera. Meron na lang siyang $5. Pero sabi niya, naku, kailangan ko pa magpagas sa aking kotse.
Meron kang kotse? Tanong ng tindera. Meron. Okay, kasama ang kotse mo sa presyo ng perlas na yan. Ha? E paano ako makakapasok sa trabaho? Ah, may trabaho ka. Oo. Okay, kasama ang trabaho mo sa presyo ng perlas. Ha? Eh kung bibigay ko sa iyo ang aking trabaho, paano ako makakapagbayad ng aming bahay? Aha, meron kang bahay, kasama sa presyo ng perlas ang bahay mo. Naku, paano na lang aking asawa, anak at pamilya pag nawala yung aking bahay? Aha, may pamilya ka, kasama sa presyo ang iyong pamilya. Pero sila na lang ang meron ako, kukunin mo pa. Sir, sinabi ko sa iyo na ang presyo ng perlas ay ang lahat ng meron ka. Okay, sige, pero gusto ko yung perlas. Kaya binigay ng mama ang lahat ng meron siya. Then, binigay ng tindera yung perlas sa kanya. Tapos, binigay din ng tindera ang kanyang pera, kotse, bahay, trabaho, asawa at mga anak. Tapos sabi ng tindera, tandaan mo sir, na ang lahat ng mga bagay na yan ay sa akin. Pero gusto kong gamitin mo siya. Kaya lang ay huwag mo kakalimutan na akin ang mga yan. Sa tuwing tatawagan kita, tandaan mo na kailangan mong gamitin ang mga bagay na yan para sa akin dahil ako ang may-ari sa kanila. Kaibigan, ang kaligtasan ay libre. Pero tandaan mo na binili ka ng Diyos. Tinubos ka niya mula sa malaking pagkakautang ng kasalanan. Ikaw at ang lahat ng meron ka ay pagmamay-ari ng Diyos. Kaya't ngayon na tinatawag ka niya na gamitin mo sa Kanya ang iyong time, talent at treasure, ay marapat lang na ibigay mo ito sa Kanya.